Mar, ito championship, actually, na-highlight Coach Leo, 10 championship.
Oh.
Anong feeling mo na, eto nga, gaano ka-special tong championship sa'yo?
Oh. Masaya kami na nakuha namin yung championship ulit. Nakabalik ulit kami sa finals. Yun nga, masaya kami ulit na nakuha namin to, na cherish namin to. Yan, thankful kami.
June Mar, pwede mo bang kwento sa amin yung pagtanggal mo, paggupit mo kay Chris Ross saka kay Mo?
Ano yun, bet namin yun eh, before, ano, before ng ano dito, ng finals, before ng conference na to. So, ayun, nanalo ako, so, importante yun naman yun.
And,
Eh, ipiprame ko yan eh, ipiprame ko.
so June Mar, ano ba, kasali ka rin sa Gilas, di ba? So, ano yung ano mo?
Opo.
Ano yung parang plano mo sa katawan mo ngayon? Siyempre, parang, di ba, dire-diretso ka.
Yeah. Yeah, punta kami sa ano sa training sa Sunday. So, Sunday punta kami. So ngayon ano muna kami, ano muna namin yung celebrate muna namin yung championship, yung panalo namin, tapos bukas na namin isipin yun.
At saka, ano, parang, wala ka bang balak umuwi? Usually, di ba, pagkatapos mo champion, umuwi ka.
Oo nga, gusto ko nga umuwi, kaso wala eh. May Gilas eh, so priority natin yung ano, Gilas.
Para sa bayan.
So, ano.
Tsaka, eto, di ba sinasabi natin lagi, yung ano, pag may bagong championship, may mga naka first time. Anong masasabi mo dun sa mga nag first time?
Siyempre, kino-congrats nga namin kanina yung mga ano eh, mga first timer yung na ano. So, ayun, masaya kami na nabigyan namin sila ng championship. So,
Thank you, June Mar.
bye.
Okay.